Hello mga Katrupz. Dito na kami sa may Heraklion. Yung mga souvenir dito. Mga stick. Okay. Dito na kami sa may pinakang city ng Crete, Heraklion.
Parang ka na maraming
Ah, ito yung kasama natin na big time. Sikat na vlogger to eh.
Hindi maniwala dyan.
Sige, kinain natin yung palengke na yan.
Parang palengke na malinis.
Palengking mamahalin. Ah, ito yata yung pinakang mall nila, no? Pero dito muna tayo sa gilid-gilid.
Pasok tayo, pasok.
Gilid-gilid muna tayo. Mga mamahalin dyan eh. Tanong natin tong salamin na to, magkano? 12 euro? 19 o 12?
12 yan. 12 yan, 12.
Ah, 12. May sombrero din sila, oh. Mas. 10 euro, sombrero. 10 euro sombrero. Silver 925. Silver 925. Sige. Ito lang itsura natin, oh. Parang Taiwan life lang. Bag, bag. Oh. Oh, may one piece. Nakasalamin siya. One piece.
Πάντως οι τιμές είναι ίδιες σε όλες.
Walang
Κείμενονται.
Okay, pag gusto mo pasok?
Pwede naman. Pasok kayo, mga kababayan.
Pwede naman.
One piece. Parang ukay lang siya. One piece. Yeah.
Maliit.
Bag din dito. 70.
May mga pantalon. Okay. Yeah. How much this one?
59 euro. This collection is the vegan leather ones, and it's totally waterproof also to the zips.
59 euro. Waterproof. My goodness, 59 euro. Dito na kami sa baba.
Tara din eh, patas.
Oh, dito may ukay-ukay oh.
Pasok tayo din, pasok.
Kaya may ukay-ukay.
Eh, pasok mo tayo din eh.
Pasok.
May ko sa patas eh.
May ukay-ukay. Oh my goodness. Dalawa, 39 euro. Havaianas.
May kami binili sa Sonic.
Ito yung Jordan oh. Jordan. 199.99. Grabe kamahal pala niyan. Ano to eh, kulang-kulang 7,000 sa peso.
Ang padyagin.
Nahanap ko. New Era.
Anong price nun ang kalagay mo?
New Era. 32. 32 euro.
Ano natin, yung ano lang yan. Okay.
Crocs. Crocs. 54 euro.
Tayo 150 lang ito, din 58 euro.
Hmm?
Crocs.
Magkano yan sa Pilipinas?
Oh, Nike.
Kano kaya?
Yeezy.
Oh, kabayan, kamusta?
Makakabili tayo.
Okay ka naman dito?
Kaso sa Pilipinas na nga lang.
<laughs> Dahil palang medyas dito, brief. Huwag na kayo magdala ng brief at medyas. Sobrang dami dito. Medyas, magkano sa euro? 20 euro. Tatlong piraso na. Ang brief na Tommy is 49.90 euro. Yung mga bag nila dito, mga Katrupz. Ito mga handbag nila dito, ito mga ganito. Ay nagkakahalaga ng nakatagong 27 euro. Yan, 27 yan. Yung mga ganito din, oh. Mga ganito, mga nakatago lang yung price niyan. Oh, ito. Lacoste, 85. May mga bag din na ganito. Ano? Ang mamahal, oh. 144. My goodness. My goodness. Sapatos, oh. 69, Jordan, 90.
Parang mura lang, ay 143 lang.
Yung black ko maganda. Asan? Ah.
Tingnan nyo na lang ang presyo. Convert nyo na lang.
Convert tayo.
64 sa peso. <laughs> Ito, no? Oh. Balik tayo dyan after 6 months.
10,000.
After 6 months.
10,000 yung
Hi guys, how are you? Jersey, Jordan. 62. 62 times 64. 6,000. 62 times 64. 6,000.
Ha?
100 times ano? 64.
64.
64 yan, oh.
Ah, jersey lang.
64. Itong shirt nila. Yung shirt magkano? Buti nakabili na ako sa Taiwan yan. Ito, parang bibihira to.
Ano to, boy? 3,000 lang.
Bibihira, bibihira ako nakakita nito.
Ay, siya.
24.
Ay, mabigtis na lang natin, Dre.
24 euro.